May pinariringgan nga ba ang latest post ni Papi Galang patungkol sa isang taong hindi raw habol ang kasikatan, ngunit todo papansin naman at panay duet sa videos ng kapatid niyang si Paye Galang? Dagdag pa ni Papi ay nagagalit raw ito kapag nire-repost ang video at hindi siya nabibigyan ng credit. Buong post ni Papi Galang, awit sa'yo ante, di daw habol fame, pero todo clout chase at duet sa videos ni Paye Galang. Tapos nagagalit kapag nirepost yung video niya at di daw siya kin-credit. Kinuha ng mga netizens ay si Tall Queen ang pinatutungkulan ni Papi dahil mapapanood sa TikTok ang duet nila ni Paye Galang at ilan pang videos na inupload nito patungkol sa nangyari sa Team Payaman Fair, kung saan nakikiusap si Tall Queen na papirmahan ang binili niyang produkto sa idolo niyang si Toni Fowler, ngunit imbis na pagbigyan ni Paye ay inutusan niya si Tall Queen na sabihin ang mga salitang "Please Master." Saad ng ilang netizens, si Tall Queen yan. Huwag mo na patulan, Mami Kath. Kasi feel na feel na ni ate girl na may nakakapansin sa kanya kasi alam niya na marami ding naiinis kay Paye. Kaya nga, di makamove on, di pa masyado sikat kaya everyday ata gusto gamitin si Paye. Hi, yung iba feeling perfect, sa Pinas lang ata yung bawal ka magkamali kasi ibabash ka lalo, only in the Pinas. Samantala, tila nakarating naman kay Tall Queen ang naging post na ito ni Papi Galang, sapagkat sa kanyang latest post napatanong siya kung bawal na pala makipagduet sa video ni Paye. Anya, o kalma. Bawal pala magduet sa master ko. Ayon naman sa mga netizens ay tapos na ang issue at sana mag-move on na si Tall Queen, lalo na't nagbigay na rin ng pahayag tungkol dito si Toni Fowler at nakapag-sorry na rin si Paye. Anila, alam natin di mo naman talaga siya master, hayaan mo na lang yung issue mawala. Move on kumbaga, nagbigay naman ng statement si Mommy Oni at nag-apologize naman si Paye. Pag to pinatulan ni Papi pa victim tumalala. Tama ka na ante, move on na ginawa mo naman content si Paye. Hindi naman bawal magduet. Pero sana kung may mag-react na ibang tao, dahil dyan sa ginagawa mo eh dapat handa ka din sa posibleng maging balik sa'yo. Kasi okay na nga kayo sana diba, nung nagsorry na sila. Napagalitan na yung isa. Napahiya na din siya sa live ni Mommy Toni Fowler, kaya sana okay ka na doon dahil nabigyan naman na ng justice yung dinadaing mo, diba? Pero para pahabain pa yung issue or concern mo at gawin mo na siyang content mo, X na yun. Okay ka na sana sa mga tao, kaso hindi ka pa din tumitigil. Di na masisisi kung may mag-react din sa'yo. Dapat kaya mo din makipagsabayan sa laro ng buhay kung gusto mo ng magulong mundo.